Kumusta mga Parekoy? So ito na nga, it's me, I'm back, ang inyong kaibigang makulit pero mabait, Israero! Hello guys! So ngayon medyo masarap yung init ng araw, nakakasilaw, pero yung weather natin ngayon guys is napakalamig. So nasan ba si Israero ngayon guys? Syempre nandito lang naman ako sa napakagandang garden ni Mr. Inusang. At kasama natin ngayon si Inusang. Hajimemashite. So siya yung nagmamay-ari guys nung pupuntahan natin ngayong lugar. So ano ba yung pupuntahan natin ngayon guys? Syempre nyo, di ba? Sobrang dami ng orange na sa ating harap ngayon. Wow, ang sarap, grabe. A-active yung acidic ko nito pag kinain ko to lahat ngayong araw na to. Wow! Alam niyo yung pag hinawakan mo siya, kala mo galing siya sa loob ng ref. Ganun kalamig. Pero, yan guys. 'Di ba? Oh. So, syempre may pre-taste tayo. Titikman natin kung ano bang lasa nito. Yung bagong pitas. Usually kasi, ang nakakakain lang ako ng orange yung galing sa, yun, syempre sa market, bibili ka, di ba? Pero first time ko ngayon nakakain ng ito mismong, yan, mismong, di ba? Mismong galing sa puno. At alam niyo ba, nakaka-amaze? Kasi kahapon, sobrang tabitay na tabitay akong kumain ng orange. As in, kahapon pa ako guys, gustong kumain ng orange. At sabi ko talaga sa prayers ko sa Lord, Lord, gusto kong kumain ng orange. Tapos alam mo yun, hindi lang tayo pinakain ng orange ni Lord. Imaginein mo, dinala pa tayo ni Lord dito sa gubat <laughs> na punong-puno ng mga puno ng orange. O, di ba guys? もらってもいいですか？
はいよ。
Arigatou gozaimasu. So ayun guys, sasamahan tayo ni Mr. ni Inusang kung saan tayo kukuha ng orange. O yun, siya mismo yung nagpitas ng orange para sa atin. Oh, arigatou gozaimasu, hontoni. So, これはもう大丈夫です。ありがとうございます。Oh. So binigyan tayo ni Mr. Inusan guys ng tatlo. Ba't Mr. Inusan, may Mr. na nga, Mr. may san pa. Mr. Ino, ayun. Binigyan niya tayo guys ng tatlong orange. Wow. Bigay sa atin to ni Lord, I love you daw, sabi ni Mr. Ino. So ayun guys. So meron tayong I love you orange tree. Ngayon titikman natin guys kung anong lasa ng orange to guys. Kung matamis ba, maasim, o sakto ba yung pagkahinog. Let's see guys. So nakita nyo guys, diba, bago na, usually kasi guys, ang ginagawa natin pag kukuha tayo ng orange sa galing sa puno, di ba? Inaano lang natin, parang Mano-mano gamit yung kamay natin, hilain natin ng ganun. So sila guys, talagang gumagamit sila ng gunting para putulin yung sanga kung saan nakakabit tong orange. So ngayon guys, kakainin natin guys, ha? Okay? So ito na mga parekoy, hawak na natin yung isa sa orange na binigay ni Inusang sa atin. So ngayon ang gagawin natin, bubuksan natin to tapos titikman na natin kung masarap ba yung orange farm ni Inusang dito sa Yokohama, Japan. So alam ko excited na rin kayo guys na kainin ko to. <laughs> So alam nyo guys, sobrang lamig niya. As in, parang galing talaga sa ref. So ayun. And titikman natin guys kung ano yung lasa. Siyempre, natural maasim. <laughs> Pero gusto ko malaman kung maasim ba talaga o manamis-namis. So, try natin guys. Grabe ang sarap. Sarap guys. Sobra. Sarap. Sobrang fresh na fresh siya. Kasing fresh na mga face ng mga nanonood ngayon sa aking vlog. Sarap, promise. So guys, kung gusto niyo pumunta dito sa Yokohama, dadalhin ko kayo dito. Yun, kakain tayo ng napakadaming orange. Yun, sa kapitbahay namin. Di ba? Ang kapal ng mukha ko guys, di ba? <laughs> Ang kapal ng mukha ko, di ba? Pumunta ako sa kapitbahay para manghingi ako ng orange. Pero, syempre, niready na siya ng Lord bago pa tayo pumunta. Kasi kahapon talaga guys, sabi ko sa Lord, Lord, gusto ko kumain ng orange. Pwede naman tayong bumili, pero ewan ko ba, parang ayoko pumunta sa market. Yung pala may magandang niready si Lord sa atin na place tulad nito, di ba? So nakaka-amaze yung experience guys na kakain ka ng orange na wala kang gastos. Tapos hindi lang yun, nakaka-amaze pa na dun ka mismo kakain kung saan makikita mo yung hundreds and thousands of orange na nakapaligid sa'yo, di ba? So lilibutin pa natin guys yung taas ng bundok na to. Mga parekoy, so ngayon nasa harap natin yung napakagandang creation ng Lord. So ayan, yung mga mahilig dyan sa mga puno-puno. So nasa harap natin yung puno ng mga kawayan. Di ko alam, alam ko lang kawayan eh, pero itong mga matataas na mga puno na to. So ito guys yung pag autumn, di ba guys? So ito siya, ayan. Kulay ano siya ngayon guys, kulay yellow, yellow, orange. So may mga green pa, so hindi pa nag-fade yung iba.
So andito tayo ngayon guys sa taas kung saan napakasarap ng ambience. Parang feeling ko nasa Pilipinas ako. Nakita ko yung gantong view before sa Pilipinas nung pumunta ako sa Davao. Ayun, hashtag sa mga taga Davao dyan. Especially sa Toril. So ayan guys, ito yung taas ng farm ng Tomodachi nating kaibigan. So ayan, di ba? So ang sarap dito guys umupo. Imagine mo nakaupo ka dyan, di ba? Tapos nag-worship ka lang sa Lord. Ini-enjoy mo yung ambience, ini-enjoy mo yung magandang life na binigay sa atin ng Lord, di ba? All throughout, di ba? Mapapa-praise the Lord ka pa rin talaga sa Lord dahil sa mga creations niya, di ba? Tulad nga ng devotion ko kanina guys, sapat na na pagmasdan natin yung kagandahan ng kapaligiran na nilikha ng Diyos para sa atin, para masabi natin na we are so blessed kung paano binigay sa atin ng Lord yung mga bagay na to na maganda sa paningin natin, di ba? So ayan. So dun guys, nakikita nyo guys, meron pang ano eh, baka kailangan guys ng tagapagmana ni ano guys, no? Ni Lolo Tomodachi. <laughs> Baka ako ang gawin niyang tagapagmana dito guys. <laughs> Si Don Tomodachi. <laughs> Yung hapon nating Tomodachi guys, no? Don, Don pala yun guys. Don, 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 Don. So ayan guys, another, oh, merong pang patri ulit guys ng orange, oh. Pero hawakan lang natin guys, wag na nating kuhaan kasi gumagamit sila guys ng gunting sa pag pitas nitong orange. So ayan, ang dami. So alam ko guys, na-amaze kayo sa mga pinakita ko. Nakikita nyo ngayon mga pare ko yung mga puno ng rambutan. <laughs> Feeling ko kasi rambutan siya kasi pakita ko sa inyo yung sample ah. Ayan oh. <laughs> Ay, ang taas di makita. Wait, wait, wait. Rambutan nga to. Japan rambutan. <laughs> Japan rambutan. Ano man tawag sa... Hindi ko alam kung kinakain ba to or what. Ito kasi siya, oh, tingnan mo ah. Hindi naman siguro. Ayan siya, oh, di ba? Ayan siya guys. Oh. Ang alam ko rambutan yan eh. <laughs> So, sige, sige. Hindi natin alam kung anong tawag sa puno na yan. Pero, ayun ang dami. Ito, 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 madami. Hindi ko alam kung anong tawag sa puno na yan, ha, pero, Hindi ko alam kung puno. Rambutan lang alam ko dito eh. Ito siya. So, ito siya guys. So sa loob niya is, ala puts, ala, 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 ala. Na ano natin, baka pagalitan tayo na ano natin. Ayan siya. Yun oh, ayan di ba? Medyo be careful lang sa paghawak kasi medyo ano siya, matinik. So hindi nga siya rambutan. <laughs> Hindi siya rambutan kasi matinik, masakit sa kamay. Ngayon nandito ako ngayon sa ilalim ng mga kawayan, nakaupo. At syempre, charan! Dala-dala ko yung dalawang orange na bigay sa atin ni kaibigan nating Hapon, si Inusang. Ayun. So, wala lang, napagod lang ako sa kakalakad, pataas, pababa, pataas, pababa. At gusto ko lang ngayon damhin yung ganda ng kapaligiran, yung kapayapaan na binibigay ng paligid ko ngayon. Sobrang, ang sarap. Parang ang sarap, hindi parang, ang sarap pala na tumira sa gubat. <laughs> Kaya napakapalad ni Tarzan guys, kasi, 'di ba? Sarap, ang sarap tumira sa tumira, tumira tuloy, tumira. <laughs> Ang sarap tumira. Tumira ng shabu, joke. <laughs> Ang sarap tumira. Ba't tumira? Ang sarap tumira, ayun, ang sarap tumira sa ganitong klase pala ng lugar na tipong nasa mga puno ka, maraming kapunuan, tas mataas yung lugar, and then ikaw lang yung tao doon, parang ang sarap. Ang sarap. Ang sarap lang sa pakiramdam. Puro ko sarap kasi yung joy na nararanasan, nararamdaman ko ngayon, peace of mind, tsaka sa heart, sobrang sarap, sobra. Nakakatuwa. So, nawa, natuwa kayo sa aking vlog ngayon. Hindi ko kayo nilibot sa mga city-city. Ano muna tayo ngayon? Medyo yung pinuntahan natin ngayon, medyo nature-nature tayo ngayon, di ba? Sabi nga nila, di ba, pag gusto mo ng mas tumaas lalo yung spirit, alam mo yon, yung peace of, yung magkaroon ka ng mas magandang peace of mind, syempre pumunta ka sa place na tahimik at masaya at mas makakapag-focus ka. Pinakamasarap talaga sa life yung ano eh, mamuhay ng simple. Kasi sa simpleng pamumuhay, andun yung contentment, di ba? Tapos at the same time, ma-appreciate mo yung mga simpleng mga bagay na nakikita mo. So, parang gusto ko tuloy tumira sa ganitong lugar na sa gubat lang, ikaw lang mag-isa, or kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, di ba? Yung payak na life lang, pero masaya, masaya. Sarap mag-isip ng mga magagandang mga bagay, ang sarap mangarap ng mga magandang mga bagay para ipagpatuloy yung buhay, di ba? So, I really thank God for this kind of opportunity na pinapa-experience niya sa life ko. And Nawa, na-inspired kayo sa kwento ng life ko, sa mga pinupuntahan ko, di ba? Di muna tayo pumunta sa mga building-building. Ngayon, medyo nature-nature muna ngayon. Mag-alatarsan muna tayo ngayon, guys. So, dito nagtatapos yung ating napakagandang umaga ngayon, mga parekoy. Salamat sa patuloy na pag-watch ng aking mga vlog. So, nakita nyo yung nasa likod ko. Sobrang ganda, di ba? Yung mga tuyong dahon, ang ganda tingnan. Kakulay ng aking winter clothes. Ayan. Nilalamig po si Israero. So, sa lahat ng aking mga tropa, mga tropa pits ko dyan around the world, naks naman, level up na tayo. Meron tayong mga subscribers from US, si Ate Girly. Hello, Ate Girly. Ayun, tsaka from Korea. Siyempre si Polly Jane at yung iba pa dyan ng mga friends natin, mga parekoys natin ng from Korea. Hello! So, ngayon guys, finally, nagugutom na ako. <laughs> Nangasim yung tiyan ko sa orange na kinain ko, pero ang sarap, sobrang sarap. At may pabitbit pa sa akin mamaya, alam ko si Lolo Tomodachi. So, nag-iisip ako ngayon kung pagbalik ko dito by next week, ano yung ibibigay ko sa kanyang gift. Siyempre, gumawa sa atin si Lolo ng kabutihan, kailangan balikan din natin ng kabutihan. Alam niyo, isa yun sa manners dito sa Japan, guys. Every time na may binibigay sa kanila yung kapwa nilang Japanese, kahit maliit na bagay lang. Hindi naman sa hinihigitan nila yun, kundi meron silang pagbabalik ng pasasalamat. So, napaka-importante yung ganong manner sa kanila. And sa atin, bilang Pilipino, di ba, ang sarap tingnan yung ganong klase ng manners and ang sarap din i-apply sa life natin na pag may ginawa sa ating kabutihan yung isang tao, gawan din natin ng kabutihan. At minsan nga, di ba, kahit nga yung tao gumawa sa atin ng hindi maganda, di ba, parang ang sarap pa rin kung papakitaan pa rin natin ng mabuti. So dito nagtatapos ang aking napakagandang araw ngayon, guys. So happy Sunday! Yon! Maraming maraming salamat, guys, sa mga parekoys ko around the world. Salamat, maraming maraming salamat. I love you, Lord! Thank you, Lord! Bye, guys!